Ay magtayo kayo ng office doon sa regional hospital, tapos yung mga coconut farmer na may problema sa health, doon sila magpunta. At uh, ibibigay nyo lang naman pera sa regional hospital and they will pay. Ayoko lang ibigay nyo sa Philhealth kasi ang Philhealth, katakot-takot na ang complaint sa Philhealth. Kasi ang Philhealth, may mga kasabwat siyang hospital. Yun lang ang binabayaran nila. Question is, totoo ba yung mga pasyente doon sa mga binabayaran nilang hospital? Maawa kayo sa coconut farmers. Ang coconut farmers are the poorest in this country. The Philippine Coconut Authority, established on June thirty-nine, nineteen seventy-three, is the only government entity responsible for the comprehensive development of the coconut industry, aligning with the overreaching objective of establishing a cohesive, internationally competitive, and highly efficient coconut sector. Okay, I will not ask you to present your budget anymore because I cannot understand it, the presentation. So I want you to revise your format. Sino ba ang chief, ano nyo? Chief Financial Officer nyo?
Will will do, ma- Madam Chair.
So, so ipakita nyo muna sa akin yung format bago nyo ituloy, ha?
Uh, si Deputy.
Aaprubahan ko muna yung format. Kasi hindi ko kaya yung mga kadami-daming papel na yan eh. Kasi mag, mag, uh, mag ano tawag doon, mag, mag-answer ako sa mga senators. I want a report that I can <laughs> understand. Hindi ba na ilang papel lang, alam ko na yung agency, hindi yung kadami-daming papel na bulto-bulto tapos hindi ko maintindihan. You know. And dalawa kayong report. Isa yung performance ng inyong uh, budget galing sa G A A, tapos yung performance ng inyong budget galing dun sa Coconut Levy Fund. Oo. Ngayon, there are eleven uh, projects na nanggagaling sa Coco Levy Fund. Ano, ito, i-enumerate nyo sa Coco Levy Fund, yung C F I T F. Number one is seedlings, di ba? And the health, kayo yon, nag-usap na tayo dyan, makikipartner kayo sa D O H Hospital, ha? And then, hindi pwede sa hindi government, only government hospital. At piliin nyo na, kasi alam nyo naman ang coconut producing provinces, yung mga hospital sa coconut producing provinces. Ano ba itong mga coconut producing region? Mindanao. And then, uh, Region eight and Region four A. Oh. Alam nyo na kung sino pupuntahan, yung Quezon, yung lahat ng uh, Region eight at saka Mindanao. Yun lang. Yun lang magawa nyo na. Mahappy na tayo kasi sixty percent ang Mindanao, di ba? thirteen percent ang Visayas, ilang percent ang Luzon? O, twenty-six. Kontakin nyo na yung regional hospital doon at magtayo kayo ng ano doon, yung nung office doon. You're mandated naman eh. You have a budget of how much? five hundred million? Ha? Oh. Magtayo kayo ng hospital doon sa, ay magtayo kayo ng office doon sa regional hospital. Tapos yung mga coconut farmer na may problema sa health, doon sila magpunta.
At uh, ibibigay nyo lang naman pera <laughs> sa regional hospital and they will pay. Oo, i-credit, i-deduct na lang doon sa pera nyo binigay sa regional hospital yung gastos ng mga coconut farmer na pumunta doon. Di wala na kayong problema. Oo, wag na kayong makialam doon. Ibigay nyo na lang para kayong Philhealth. Ayoko lang ibigay nyo sa Philhealth kasi ang Philhealth, katakot-takot na ang complaint sa Philhealth. Dadamay pa kayo doon. Baka mamaya masali pa kayo doon. Oo. Ah, kasi ang Philhealth, may mga kasabwat siyang hospital. Yun lang ang binabayaran nila. Yung mga hindi nila kasabwat, hindi nila binabayaran. And ang question is, totoo ba yung mga pasyente doon sa mga binabayaran nilang hospital? That's the issue against Philhealth. Huwag na kayo sasali doon. Maawa kayo sa coconut farmers. Ang coconut farmers are the poorest in this country. one thousand five hundred a month ang kita. Oh. Pahirapan nyo pa. Wala na nga makain eh. Wala nang health services. Wala nang, <laughs> wala nang, ano, ano tawag dito? Educational services. Kaya tayo ang nag-o-augment sa kanila. Di ba? Maawa tayo. Napakahihirap. Oo. And then yung uh, health, tapos yung infra sa D P W H. Wala naman kayong problema dito. Didiretso na to sa D P W H. Tapos eh, kung meron kayong gustong pabigyan na humihingi, ibigay nyo lang sa D P W H. Oo. Huwag nyo nang pakialaman to. Alam to ng D P W H. Pag sa inyo, hindi nyo pa yan mai-implement. Tsaka yung crop insurance. Philippine Crop Insurance Corporation yan. Yung marketing, D T I. And then yung scholarship for children of farmers sa C H E D. Di ba? Oo. Uh, ang, ang, an, ano ng law, diretso sa kanilang pera. Hindi dadaan sa inyo. Ang pupunta lang sa inyo would be yung sa seedlings at saka yung sa health. Yung health nga, pwede nyo nang ilista na yung mga ospital na pagbibigyan eh. O, tapos doon nyo pa diretso eh. Tapos yung lahat ng pupunta doon, dididak na lang doon sa ibinigay nyong pera doon sa particular hospital na yun. Ah, wala pa kayong problema. O, they will be responsible for that. Sila i-audit doon. Yung halimbawa, binigay mo ganitong pera, ah, isusulat lang nila kung sinong coconut farmer ang nag-avail noon. Wala na kayong problema. Magagawa nyo yung problema nyong iba kasi kayo may sarili kayong budget galing sa G A A. Diba? In addition to this. Pinamomonitor ko lang sa inyo ito kasi trabaho nyo to eh. Coconut kayo eh. Ha?